Ngayong araw, itinaas na ng OCD RDRRMC Bicol Region Director Claudio L. Yocot ang red alert status ng kanilang ahensya bilang paghahanda sa Bagyong Uwan na banta sa kabuhayan, seguridad at buhay ng mamamayan. Ayon kay Director Claudio Yocot, dapat na naka-alerto na ang mga barangay official, LGUs, PDRRMO, kasama ang men in uniform, mga health center, hospital at DSWD at mga SARS team na kasama sa evacuation center para sa mga evacuees dahil sa makapal na ulan at hangin malakas dala ng Bagyong Uwan. Samantala, binigyan diin ni Director Yocot ang mga Bicol na tutok sa mga abiso at anunsyo ng mga LGUs, lokal na pamahalaan, sa mga AM, FM, TV at mga online stations para ang may alam ay ligtas. Bumili rin anya ng mga kandila, tubig, pagkain, gamot at iba pang dilata para sa ligtas na pamilya sa kalamidad. Kasama mo sa RMN Legazpi by Province, Bicol Region, Radyo Leo Barcellano, Tatak RMN.